Flashback sa laro ko kanina. Ang bobo ko kasi magling dun eh. Di ko magawang i-retre yung ano, turtle Lord. Na-retre ko lang. Ilan lang retre ko nabigyan ko dun. Ito, nagpa-farm ako. Kinukuha ng Zilong yung farm ko, hanep. Kaya yun. Kinuntas ko ulit yung turtle. Ako nagsimula ng turtle pero di ko nakuha, gagi. Anong klaseng kamay yan? Eto, alam kong may soyo kaya umakyat ako. Kikiesan ko lang sana yung turtle eh. Kaso walang nagzo-zone kaya yun. Nabigyan. Nag-ulti na lang ako. Pero di na ako, di ko napitas yung soyo. Kaya nag-pack na lang ako. Alam ko wala akong blue dun kaya nag-rekta blue na lang ako. Tas yun, namatay pa yung Mia sa top. Yun, nag, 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 nag-notice yung ano, messenger ni J-Mart. Bigay ng bigay ng skill yung kakampiyon yan. Pasok ng pasok. Tulad ng Zilong. Kita nyo naman sa mini, minimap. Nakafocus lang yung camera sa linggo pag replay. Dahil ano, tinitignan ko talaga kung saan yung kabubuhan ko. Yan, nag- nag-red buff ako niyan. Kita ko nagdrive yung Johnson. Akala ko, mababangga yung Soyo. Nakita yan sa mapa sa ang, ang Soyo eh. Tas yun, tank pala binangga. Tas yun, okay naman. Napatay naman yung tank. Tas yung Exia, alam kong maliit na yung ano, buhay. Piso na lang. Kaya pinuntahan ko agad. In, in-advance ko yung lipad ko kaso di ko nakita. Yun pala, nakatago lang sa bush. Kaya yun, patay. Ba't kasi doon ka nag-recall? Yung Soyo lumalalim kasi naka-dash out. Kaya okay lang yun. Yun, nakita ko yung sun. Nag-back si Sun, kala ko pipitasin ko. Lito lang pala yung pipitasin ko. Repolyo. Yun, patay na naman yung Zilong. Tas, yun, yun nga, walang Zilong sa top. Bibigyan ko sana yung top kaso walang sumasama. Masakit pa naman Harith yan. Yun, yun. Kala ko nga babanggay ng Johnson yung ano, Harith. Tas doon pala sa baba. Tas di pa nabangga. Hayop. Kaya yun, nag-blue na lang ako para makakontest ako ng turtle. Eh kaso, wala nga nang di-diff sa mid. Palagi nagda-drive yung ano Johnson, taka, tsaka ano, sumasakay yung ano, Odette. Kaya nag-dip muna ako sa mid bago ako mag ano, blue buff. Kaya yan, nag blue buff na ako niyan. Pagka blue buff ko niyan, nag, nag, ano, nag-clash na naman yung mga hanip dun sa, sa taas. Yun, nabigyan pa nga sila niyan. O, di ba sinabigyan, nabigyan yung Johnson, tsaka Odette. Ubos sila niyan. Tapos wala pa naman silang napatay sa kalaban. Dito, ikaw-contest ko sana. Baka makuha ko. Kaso lamang talaga sa objective yung core nila. Kaya yun, di ko talaga makuha. Kaya naman dito, alam kong kaya ko naman patayin yung ano, Harith. Pinatay ko na lang. Nag-dash out ba si Tanga? Yun, patay ka ngayon.
Dito, magbabak na lang ako. Alam mo naman di ko kaya dahil wala akong ulti tas low life pa ako. Kaya hinayaan ko na lang sila. Kahit mamatay pa sila. Nagbabap na lang ako dito. Pagkatapos ko mag-red nito, ano, nag-last farm pa ako sa ano, sino ba, anong tawag ba dito? Crack? <laughs> Ginawa kong crack yung ano, farming. Kaya yun, nakita ko yung soya sa baba, pinuntahan nyo. Ta kaso, seven seconds pa yung ano, cooldown ng red, ako ng ulti ko. Kaya di ko muna pinalaga dahil level nine, level eight pa lang ako. Tapos naka ano pa, nakasummon pa. Kaya dito sinusundan ko na lang, inaasar kumbaga. Yun, tinitignan ko talaga kung saan pupunta. Yun, nag blue buff. Kaso nakatago yung blue buff. Re-retry ko sana. Yun, nakuha na. Kaya naman nag-buff muna ako. Pupunta sana ako ng top niyan pero kaso wala pa akong buff nga. Kaya nag-buff muna ako. Yun, patay na naman yung Zilong. Pero tignan niyo yung late game ah. Yun, may Atlas kaya di muna ako nagpumasok pumilip. Nag-clear lane na lang ako. Yan, kita naman sa minimap yung kung paano galawan ng core nila. Kaso bobo na, bobo na yung ano, tank nila, pumasok. Pero napatay niya, nabigyan niya yung audit. Kaso patay din siya. Yun, patay din yung Exia. Nice G sa ano, sa Johnson. I-diff ko pa sana yung ano, towers namin sa bottom pero kaso di ko na inabutan. Kaya yun, clear ko na lang yung lane. Pagkatapos ko ng clear, umakyat ako para ano, mag magtago para K S L sana yung ano, turtle. Kaso di nag-zone yung ano, Johnson namin, hayop. Mapipilitan ako mapalabas. Buti na lang nakuha ko dyan, sabay ulti. Muntikan na ako dyan, sabay ulti. Tapos na four blades pa, tapos ang hina ng kamay. Tapos muntik na ako dun talaga, as in. Dahil sa bagal ng kamay ko. Tapos di ko na, di ko alam, naglalag dyan ako. Nawala yung connection. Tapos ubos na pala. Yun, natawa na lang ako niyan. Wala naman akong ginawa dun. Pero nice trade naman. Nakuha ko, nakuha ko yung ano, turtle. Kaya yun, binasag nila yung mid lane. Pagkabasag na sa mid lane, nag-back ako. Nakuha ko yung buff ng kalaban. Yun, lamang na ako. Pagkalamang ko, pagkakuha ko ng buff ng kalaban, kinuha ko niya din yung aking buff. Para naman pag may ano, pag naubos na yung buff ng kalaban sa akin, may buff pa rin ako. Tas di naman kami, ano, di, di ako malate sa ano, sa clashing. Yun yung ano, punto ko ba't kinuha ko pa rin yung buff ko kahit may buff na ako. Tas yun, nakikita yung mga extra sa ano, mid. Di pa nabangga ng Johnson, nabangga agad sa wall. Tas yun, good job yun Zilong na napatay niya san. Ay yun, nag, ano, nag-second lang ako sa Asia. Patay namin yung tatlo dito.
Di na lang ako nag four blades kasi di abot ng ano, isang blade ko yung ano, Soyo. Tapos dito nag-back na lang ako dahil alam kong di ko kaya yung Harith. Dahil naka-ulti pa siya, tapos ako wala na akong ulti. Kaya dito, kita ko nag-clear na yung ano, Harith sa mid. Alam ko ano, baka magpupush siya. Clear ko na lang. Tapos yun, di naman pala nag-push. Ano, replay lang to, kaya nakikita niya sa mapa sila. Tapos yun, napaisip ako dito. Kung patugtugin ko kaya ako nga yung ano, Panda by Flow G. Sige nga, patugtugin nga natin.
Worth dying for. Worth killing for. Worth going to hell for.
X P Ra! Pitpita na ba na bayag, sige palagto, baka di kayo na-inform na ngayon ay halimaw na yung batang uhugin na dati nyong inignore. Bilang patunay na di kayo bagay ihanay sa dati nyong inismall. Ngayon sa lakas ko pag bumundol, yan ay hanggang Japan pag nagpalindol. Kamusta lahat ng mapagmaliit? Ngayon yung subukan manlait ulit. Ganyan lang talaga yung mga inggit, galit na galit sila sa malulupit. Kaya pasensya pag may nahagip, sarap ba sa piling ano masakit? Ganyan talaga paglabag sa loob mong humanga at pagtakot mong bumili. Puta diba napakasaklap? Ginigiit na wala akong talento pero isa ka sa napalakpak. Sige tigilan nakakaputak, sa pandinig mo ay isalpak. At na mahina laman ng awitin hanggang sa ang utak mo'y mabakbak. Ano masarap ba? Nakakatawa lang lahat mga talangka. Pare-pareho ng kinahiligan pero ba't naghihilahan pababa? Dahil ba di matanggap na kinayo ko na lahat ng hindi nyo magawa? Parang hinamak nyo lamang ang karagatan na ang gamit lang ay bangka. Hibang ka na yata.
Ibang ka na yata. Hip, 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 ibang ka na yata. Ibang ka na yata.
Lahat na may maling tono, makakababa na sa trono. Handa naman akong pakinggan kayo, wag nyo lang ako gawin bobo. Bueno, eto na ang malinaw na sagot ko sa napakalabong tanong ko. Bakit ako sumusulat at mapatunayan na hindi ako patapon? Alam nyo ba yun? Malamang hindi kasi hindi kayo alisto. Sa sobrang bulag nyo sa katotohanan, lahat kayo ay pinanis ko. Hindi na uso dito palawakan ng koneksyon. Kundi ka isasabi hasa malabong makakuha ng atensyon. Hindi ako nakipag-unahan pero bakit ako ang nasa harapan? Samantalang yung nakipagtulakan sa likuran sila pa ang napag-iwanan. Ako pa ang